Ang buhay dito sa bukid, napakadaming tanglad. Ayan yung mga tanglad mga idol. Ayan. Kadaming tanglad. Ayan. Ito yung mga isa sa mga produkto dito sa bukid. Nagtatanim ng mga tanglad. Ayan yung puno ng uh, saging. Meron naman tayong puno ng avocado. May nyog. So ayan yung ating mga pananim sa bukid na tanglad. Ayan. Meron din tayong uh, ano, kamuting kahoy. Ayan, bagong tanim lang yan mga lods. So ayan, napakasarap niyan. So ayan. Yun naman ay durian. So ano pa lang, katatanim pa lang yan. So ayan mga idol, ang tanglad. So kadaming tanglad mga idol. Yan. Kasi si Tatay Vlog nyo mahilig mag ano, ah, uh, yan. O, di ba? Dito naman banda mga idol, mayroon naman tayong tinatawag na siling labuyo. So ayan mga idol, siling labuyo yan. Siling labuyo. No? Yan mga idol, siling labuyo. Yan. Siling labuyo. Mayroon mga gulay din dito mga idol, kagaya niyan. Mga bagong tanim pero na harvest niya yan, harvest na yan mga idol. So ayan. Meron naman doong banda, kangkong. Masarap ang adobong kangkong mga idol. Yan. Ito, siling labuyo. Yan. Siling labuyo. So ayan. Ito naman yung sili kung tawagin sa amin kulikot. Napakaanghang. Ayan, kasarap sa sausawan nito mga idol. So ayan. Marami pa yan doon. Hanggang doon yan mga idol. Ayan o. Wow, kadaming sili. Kadaming sili. So ayan. Bah. Pira nito mga idol. Di ba? Mahal ang ano, bilihan ng sili mga idol. Ayan o. Kadaming sili mga idol o. Namumukadkad sa dami ng sili. So ayan. O, di ba? Dito pag masipag ka lang mamitas, masipag ka magtanim, may maaani ka talaga ng mga produkto dalhin mo doon sa ano, sa bayan. Ayan, kadaming sili mga idol. O, di ba?
Ayan ang mga sili. Ayan, sili pa more. Kadaming sili. Ayan, yung ating siling labuyo. Ayan, kadami. Pera na to mga idol. Pag masipag ka lang mang-harvest ng siling kulikot, kung tawagin sa amin kulikot. Kulikot, kulikot. Ayan. So, kadami. So, ayan mga idol, di ba? So, mayroon naman ditong bagong tanim mga idol, yung siling atsal. No? Atsal naman siya, katatanim lang. So, tingnan natin mga idol. Ayan, no? Katatanim lang ng siling atsal. Ayan. Oh, mga bagong tanim. Ayan. So, hanggang doon yan mga idol. Hanggang doon. Ah, di ba? So, kadaming sili mga idol. Kadaming produkto. Ayan. Ah, di ba? So, ayan mga idol ang sili. Kadami. Di ba? So, kadaming sili. Ayan. May kamuti tilaok na manok mga idol. So, ito po ang Tatay Vlog nyo mga idol. Sana um, kita-kita pa tayo muli dito sa uh, Buhay Bukid. So, ayan sa likod mga idol, yung mga sili at iba-iba klaseng gulay. So, ayan mga idol, bye-bye, thank you. So, ayan, no. Ayan ang sili. Ah, diba? So, ayan mga lods, ang sili. Ah. Wow. Daming anghang. Oh. Next natin yung siling madami. Ayan ang sili. Ah, uh, ah, diba? So kung makikita niyo mga idol, kadaming sili. Ay hanggang doon pa. Ayun yung aming papaya nga kung tawagin sa amin ay tapol. So thank you everyone. Thank you so much. Uh, please subscribe nyo si Tatay Vlog. Ayan, thank you. Ayan mga idol, thank you so much. And God bless everyone. Thank you so much.